Aries, ang araw na ito ay puno ng enerhiya na nagbibigay daan upang maabot mo ang iyong mga layunin. Ang tagumpay ay mararating mo kung ikaw ay magtutuon sa tamang direksyon. Samantalahin ang pagkakataong ito upang mapalapit sa iyong mga mahal sa buhay at magplano ng mga bagong hakbang sa iyong karera. Mag-ingat sa mga posibleng hindi pagkakaintindihan sa mga taong malapit sa iyo. Gumamit ng iyong likas na kakayahan sa pakikipag-usap upang linawin ang mga bagay. Sa tulong ng gabay ng mga bituin, madarama mo ang liwanag ng buwan na nagbibigay ng inspirasyon at lakas. Sa trabaho, ay panatiliin mo ang ugaling maunawain, at sa iyong pera ay gawin na mag-ingat sa naipong pera nang lalong sumigla ang naiipon pera tungo sa paglago. Aries, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga numero ay ang number fifteen, number thirty-four, at number six ay nagdadala ng balanseng enerhiya, isang paalala na ang bawat aksyon ay may kalakip na responsibilidad. Ang labinlimang ay nangangahulugang pagbabagong dala ng pagpaplano, ang tatlumpu't apat na ay simbolo ng kaalaman, at ang anim na ay nagpapakita ng kahalagahan ng pamilya at relasyon. Ang iyong masuswerteng kulay, color white at color gold, ay simbolo ng kalinisan ng isipan at karangyaan na maaaring magbigay inspirasyon sa iyo upang mag-isip ng malalim at magdesisyon ng tama. Taurus, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong lumago hindi lamang sa aspetong pinansyal kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kalusugan, at kung mayroon kang deal para sa isang pagkakaperahan, ay dapat kang tumuloy dahil pag-asenso ang kayang maibigay sa iyo hinaharap. Magandang panahon ito upang magplano ng mga bagong proyekto o mag-invest sa mga bagay na sigurado kang magbubunga ng maganda. Gayunpaman, mag-ingat sa mga desisyong biglaan, pag-aralan muna ang lahat bago magpasyang tumuloy. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Sa gabay ng mga bituin, madarama mo ang init ng araw na nagpapalakas ng iyong kalooban. Sa trabaho, ay panatiliin mo ang isipang maingat dahil doon mapapansin ang iyong karunungan na paghanga sa iyo. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Ang iyong masuswerteng kulay, color pink at color green, ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at kasaganaan. Ang pink ay simbolo ng kabutihan at malasakit, samantalang ang green ay nagdadala ng enerhiya ng paglago at balanse sa iyong buhay. Ang number nineteen, number thirty, at number eleven ay nagsisilbing gabay sa mga desisyong gagawin mo. Ang number nineteen ay tumutukoy sa tagumpay na bunga ng sipag at tiyaga. Ang number thirty ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain na kailangang gamitin sa pagtupad ng iyong mga pangarap, at ang number eleven ay nagdadala ng espiritual na lakas at pagkakaayon. Gemini, sa araw na ito, Gemini, puno ng kakaibang enerhiya ang iyong paligid, ang iyong kakayahang makipag-usap at magpahayag ng damdamin ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong relasyon sa mga tao. Maaring makatagpo ka ng mga bagong oportunidad sa trabaho o negosyo, kaya't buksan ang iyong isipan sa mga posibilidad. Sa aspeto ng pamilya, posibleng magkaroon ng maayos na pag-uusap na magpapalapit sa mga miyembro. Sa pag-ibig, ay maaaring magdala ng init at sigla ang pakikipag-ugnayan sa iyong kapareha. Para sa mga single, maaaring may isang tao na magpapakita ng interes na maaaring magpatibok ng iyong puso. Ang mga usaping pinansyal ay nangangailangan ng masusing pagsusuri, huwag magmadali sa pagdedesisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa malaking halaga ng pera. Sa kalusugan, iwasan ang sobrang stress, maglaan ng oras upang magpahinga at alagaan ang sarili. Ang mga kulay na green at silver ay magbibigay sa iyo ng balanseng enerhiya at maswerteng daloy ng kaganapan. At iwasan ang anumang uri ng argumento o hindi pagkakaunawaan, lalo na sa lugar ng trabaho. Sa kabila nito, ang mga proyekto o plano na matagal mo nang iniisip ay maaaring magkaroon ng pagkakataon na maisakatuparan. Manatiling determinado, ngunit maging bukas sa payo ng iba. Ang gabay ng liwanag ng buwan ay magbibigay ng liwanag at direksyon sa iyong landas, Gemini.
Magtiwala sa sarili at sa mga pahiwatig ng mga bituin. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color silver para magpakita ng husay at maunawain, na pag-uugali sa anumang klaseng sitwasyon, at may isipan, na mapagbigay, sa tamang pagkakataon. Number ten, number twenty-one, at number twenty-nine, ay magdadala ng swerte at positibong resulta sa mga plano mo.
Cancer, ngayon ay isang araw na puno ng emosyonal na koneksyon at pagbibigay halaga sa iyong relasyon. Cancer, ang impluwensya ng mga bituin ay nagdadala ng mainit na pag-aalaga sa pamilya at mga mahal sa buhay. Huwag mag-atubiling ipakita ang iyong damdamin dahil magiging mahalaga ito sa pagpapalakas ng inyong samahan. Ang pagpapatawad at pangunawa ay maaaring maging daan upang mapanatili ang harmonya sa iyong kapaligiran, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng iyong karera o trabaho, ito ang tamang oras upang mas palalimin ang iyong mga plano. Sa paggawa ang kasipagan, ay makikita sa iyong pagkilos, na mabibigyan na lubos na makukuhang pagtitiwala sa iyong mga superior. Sa pera, ang mga pahiwatig ng kalikasan ay nagpapayo ng maingat na paggamit ng iyong yaman, bagaman may posibilidad ng dagdag na kita. Ang tamang paggastos at pagtitipid ay dapat isaalang-alang upang mapanatili ang balanse. Sa kalusugan, mahalagang bigyang pansin ang emosyonal na aspeto ng iyong buhay. Ang stress ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na epekto sa iyong katawan, kaya't subukang maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni at pagpapahinga. Paalala mula sa mga bituin, ang iyong tagumpay ay nakasalalay sa kung paano mo pinahahalagahan ang iyong relasyon sa iba at sa iyong sarili. Gumamit ng pagkakataon upang ituwid ang anumang hindi pagkakaunawaan, at hayaan ang iyong mapagmahal na enerhiya na magdala ng kasiyahan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Cancer. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero. Ang color white ay magdadala ng kaliwanagan ng isip, samantalang ang color pink ay maghahatid ng positibong enerhiya para sa mga usaping may kinalaman sa pagbuo ng mga desisyon. At tandaan, ang mga numerong number twenty, number thirty-one, at number forty-two ay maaaring magbigay ng swerte sa anumang hakbang na gagawin mo.
Leo, ang araw na ito ay nagdadala ng liwanag at inspirasyon sa iyong mga plano. Ang iyong masiglang enerhiya ay magbibigay daan upang makamit mo ang iyong mga layunin, lalo na sa aspeto ng trabaho at personal na relasyon. Panatilihin ang iyong kumpiyansa, ngunit mag-ingat na huwag magmukhang mapagmataas sa harap ng iba. Ang pagiging mapagpakumbaba ay magdadala ng suporta mula sa mga tao sa paligid mo, ayon sa iyong gabay. Sa pag-ibig, may posibilidad na magkaroon ng isang makabuluhang pag-uusap sa iyong minamahal. Kung ikaw ay single, ang iyong pagiging charming ay maaaring makaakit ng isang tao na matagal mo nang hindi napapansin. Sa larangan naman ng pera, ng pananalapi, maaaring dumating ang isang oportunidad na maaaring magdulot ng karagdagang kita. Huwag kalimutang suriing mabuti ang mga detalye bago gumawa ng anumang desisyon. Tandaan, Leo, ang araw na ito ay magdadala ng maraming posibilidad, ngunit ang lahat ay magmumula sa tamang balanse ng iyong puso at isip. Magtiwala sa mga bituin na gumagabay sa iyong landas, Leo. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, para sa mas mainam na daloy ng enerhiya ngayong araw. Isaalang-alang ang paggamit ng color red at color gold na sumisimbolo ng lakas at kasaganaan. Ang mga masuswerteng numero mo ay number twenty-five, number thirty, at number nineteen. Ang mga ito ay maaaring magbigay ng gabay sa iyo sa mga desisyon na gagawin mo. Virgo, ngayong araw, Virgo, asahan ang mga pagkakataong magbibigay ng inspirasyon upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Ang impluwensya ng Aries ay nagdadala ng lakas at determinasyon, kaya't maaaring may mga proyekto o ideya kang gustong simulan. Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga saloobin. Ang iyong mga ideya ay may malaking potensyal na maimpluwensyahan ang iba, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng numero, bantayan ang mga number eighteen, number twenty-five, at number forty-three. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa mga plano o desisyon mo. Maglaan ng oras upang pakinggan ang mga payo ng iba, ngunit huwag kalimutang pahalagahan ang sariling naiisip o gagawin. Kung may mga desisyon kang dapat gawin, piliin ang mas makakabuti para sa pangmatagalan. Mag-ingat sa mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Ang kalmado at balanse mong ugali ang iyong pinakamalaking sandata sa pagharap sa kanila.
Sa iyong kalusugan, ugaliing bigyan ng sapat na pahinga ang sarili.
Ang pakikisalamuha sa kalikasan o simpleng paglalakad ay maaaring magdala ng bagong sigla sa iyong araw.
Tandaan na ang pagiging malusog ay hindi lamang pisikal kundi pati na rin emosyonal at mental. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay nagdadala ng maraming oportunidad at hamon na maaari mong malagpasan sa tulong ng iyong talino at pasensya. Yakapin ang mga positibong enerhiya na hatid ng mga kulay at numero mo ngayon, Virgo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang mga masuswerteng kulay mo ngayong araw ay color green at color blue. Ang color green ay sumisimbolo ng balanse at kaayusan, na siyang magpapakalma sa iyong isipan sa gitna ng abalang araw. Samantala, ang color blue naman ay magdadala ng malinaw na kaisipan at pagiging bukas sa komunikasyon, isang mahalagang aspeto para sa iyong tagumpay. Ang number eighteen ay sumisimbolo ng bagong simula, habang ang number twenty-five ay nagdudulot ng kalinawan sa emosyonal na aspeto. Ang number forty-three naman ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga gawain, lalo na sa mga proyektong nangangailangan ng malikhaing solusyon. Libra, ngayong araw, Libra, maaaring makaranas ka ng mga pagkakataon kung saan masusubok ang iyong kakayahang magdesisyon sa aspeto ng trabaho at personal na buhay. Ang enerhiya ng mga bituin ay nagtutulak sa iyo upang maging mas bukas sa pakikipag-usap sa mga tao sa paligid mo. Maaring may dumating na bagong oportunidad sa trabaho o negosyo na nangangailangan ng mabilis at maingat na desisyon. Sikapin mong timbangin ang lahat ng aspeto at huwag magpadalos-dalos. Ang iyong kaibigan na Taurus ay maaaring magbigay ng mahalagang pananaw na makakatulong sa iyong mga plano. Pagdating sa emosyon at relasyon, maaaring magbigay ang araw na ito ng kakaibang liwanag sa iyong buhay pag-ibig. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ang tamang oras upang maglaan ng panahon upang mas lalong tumibay ang inyong koneksyon. Para naman sa mga single, maaaring makilala mo ang isang taong magpapakita ng interes sa iyo, magtiwala sa iyong iniisip o pakiramdam, upang malaman kung ito ang tamang pagkakataon para sa iyo. Pagdating sa iyong kalusugan, siguraduhin mong mapanatili ang balanse sa iyong katawan at isipan. Maglaan ng oras para sa pahinga at iwasan ang stress na maaaring magdulot ng pagod.
Huwag kalimutang ipagdiwang ang maliliit na tagumpay. At magtiwala na ang mga bituin ay laging nagbibigay ng gabay upang ikaw ay magtagumpay, Libra. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang kulay na blue at yellow ay magdadala ng enerhiya at kasiglahan. Kaya't maaaring magsuot ka ng damit o accessories na may ganitong mga kulay upang maramdaman ang positibong enerhiya ng araw na ito. Masuswerteng numero, ang mga numero tulad ng number twenty-two, number five, at number fourteen ay magdadala ng swerte at inspirasyon. Kung sakaling may kailangang pagpipilian o numero na kailangang piliin sa anumang aspeto, isaalang-alang ang mga ito bilang gabay mula sa kalikasan. Scorpio, ngayong araw, mahalaga ang pagiging maingat sa mga desisyong gagawin mo. Scorpio, mararamdaman mong mas malakas ang iyong intuition, kaya't gamitin ito upang mag-abayan ka sa mga mahahalagang hakbang, lalo na sa aspeto ng trabaho at relasyon. Huwag matakot humingi ng payo sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, dahil maaaring may mga sagot sila na magpapalinaw sa mga tanong na bumabagabag sa'yo. Sa pag-ibig, ay posibleng magkaroon ng pagkakataon para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong kapareha o sa taong mahalaga sa'yo. Kung ikaw ay single, may posibilidad na may makilala kang magpapakilig sa'yo, ngunit tandaan, huwag magmadali. Para sa mga may relasyon, ito ang tamang oras upang mag-usap ng masinsinan tungkol sa mga bagay na maaaring ikinabahala ninyo kamakailan. Sa iyong trabaho o negosyo, ipinapahiwatig ng mga bituin na maaaring dumaan ka sa isang hamon na kailangang pag-isipan ng husto, ngunit ang mga pagkakataon para sa tagumpay ay nakahain, basta't manatili kang determinado at bukas sa mga pagbabago. Pagdating sa kalusugan, maglaan ng oras para magpahinga at alagaan ang iyong katawan. Ang sobrang pagod ay maaaring makaapekto sa iyong kalusugan, kaya't huwag kalimutang balansehin ang trabaho at pahinga. Scorpio Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color gold, na magbibigay sa iyo ng determinasyon ng magdesisyon, ng maayos, na magiging maingat. Swerteng numero mo ang number two, number seventeen, at number thirty-six. Subukan ang mga ito kung sakaling tumaya o magdesisyon sa mga bagay na nangangailangan ng swerte. Ang mga kulay at numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng balanse, pag-asa, at tagumpay. Sagittarius, ang araw na ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa iyo na mag-isip ng mas malalim tungkol sa iyong mga pangarap at layunin. Napapanahon ang pagpaplano ng mga hakbang tungo sa mas maayos na kinabukasan. Sa aspeto ng iyong trabaho, maaaring mayroong pagkakataon na magbukas ng bagong pintuan, isang proyekto o responsibilidad na magpapalawak ng iyong kaalaman. Maging maingat sa pakikitungo sa mga tao, may mga taong magbibigay sa iyo ng suporta, ngunit may ilan ding maaaring maging hamon sa iyong landas. Sa usaping pagmamahalan o emosyonal, ang mga mahal sa buhay ay maaaring maghatid ng kasiyahan at inspirasyon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, mas magiging malalim ang inyong koneksyon kung ipapakita mo ang iyong pagpapahalaga. Para sa mga single, maaaring dumating ang isang bagong koneksyon na may potensyal na magdala ng saya at pag-asa sa iyong buhay. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagsasabi na ang araw na ito ay puno ng posibilidad at sigla. Ang iyong positibong pananaw at kakayahang mag-adapt sa mga sitwasyon ang magiging susi sa iyong tagumpay. Magpatuloy sa paggalugad ng mga oportunidad na darating sa iyo upang maabot ang iyong mga pangarap. Sagittarius, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero. Ang color na pink ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa iyo ngayon, lalo na sa aspeto ng emosyonal na koneksyon, habang ang color na green ay nagbibigay ng balanse at kasaganahan sa iyong mga plano. Ang mga numerong number six, number thirty-two, at number fourteen ay maaaring magdala ng swerte sa mga desisyon o hakbang na gagawin mo. Pag-isipang gamitin ang mga ito sa mga bagay na mahalaga, gaya ng pagpili ng petsa o numero sa isang pagkakataon. Capricorn, ngayong araw, maaaring madama mo ang lakas at inspirasyong dulot ng kalikasan. Ang kulay pink at yellow ay magsisilbing gabay mo sa pagpapanatili ng positibong enerhiya. Magdala ng anumang bagay na may ganitong kulay upang mas maging makulay ang iyong araw. Ang pagiging masinop at mapangarap ay magbibigay daan sa iyo upang makahanap ng oportunidad sa mga aspeto ng trabaho, pamilya, o personal na buhay.
Sa trabaho at negosyo, may mga bagong ideya kang maiisip na maaaring maging daan sa tagumpay. Huwag kang matakot na subukan ang kakaiba, dahil ang araw na ito ay nagdadala ng potensyal na pag-angat. Ang pagtitiwala sa iyong sariling kakayahan ay magbubukas ng mga pinto patungo sa mga proyekto o kolaborasyon na hindi mo inaasahan. Sa larangan ng pag-ibig, maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan, ngunit ang liwanag ng sikat ng araw ay magdadala ng kalinawan. Iwasan ang matinding emosyon at gawing pagkakataon ang anumang alitan upang mas mapalalim ang inyong relasyon.
Ang mga single na Capricorn ay posibleng makakilala ng isang taong magpapakilig sa kanila sa hindi inaasahang lugar, at sa kalusugan, siguraduhing maglaan ng oras para sa pahinga. Ang pagkakaroon ng balanseng pamumuhay ay magbibigay sa iyo ng mas matatag na enerhiya para sa mga darating na hamon. Ang mga simpleng gawain tulad ng paglalakad o yoga ay makakatulong upang mapanatili ang focus at kalma, Capricorn.
Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Ang color pink at color yellow ay magsisilbing gabay mo sa pagpapanatili ng positibong enerhiya. Tandaan, ang gabay ng araw ay nagdadala ng inspirasyon upang harapin ang anumang pagsubok. Pagtiwalaan ang mga numerong number twenty-six, number eleven, at number ten, at hayaang bigyang liwanag ng mga kulay na pink at yellow ang iyong landas. Aquarius, ngayong araw, Aquarius, maaaring maramdaman mo ang tila kakaibang inspirasyon na nagmumula sa liwanag ng buwan. Ang mga ideya mo ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago, kaya't huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong pananaw sa iba. Magandang panahon ito upang ipakita ang iyong talino at kakayahan, lalo na sa larangan ng trabaho o sa mga proyektong nakabinbin. Maging maingat din sa mga desisyong kailangang gawin, at siguraduhing sumangguni sa iyong intuisyon bago kumilos. Sa aspeto ng personal na buhay, maaaring may darating na balita o pagkakataon na magpapabago sa iyong pananaw. Ito rin ang panahon upang pahalagahan ang mga koneksyon sa iyong pamilya at mga kaibigan. Kung may hindi pagkakaunawaan sa nakaraan, mainam na pag-usapan ito ng mahinahon. Pagdating sa kalusugan, mahalagang bigyang pansin ang iyong pisikal na kalakasan, maglaan ng oras para sa ehersisyo o simpleng paghinga sa sariwang hangin upang mapanatili ang balanse ng iyong enerhiya.
Sa pinansyal na aspeto, ang tamang pagpaplano ay magdadala sa iyo ng mas maayos na daloy ng pera. Iwasan ang pagiging impulsibo sa paggastos at ituon ang pansin sa mga bagay na tunay na makabuluhan. Magtiwala sa mga gabay pahiwatig na ipinapakita ng iyong mga masuswerteng numero at kulay. Maaari itong magdala ng mga pagkakataong magbibigay ng tagumpay at kasiyahan. Panatilihing bukas ang iyong isipan at damdamin upang mas makuha ang biyayang inilaan para sa iyo.
Aquarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ang mga masuswerteng kulay mo ngayon ay blue at pink, na nagdadala ng positibong enerhiya at balanse, at pagiging maunawain kung usapang tungkol sa pamilya. Ang mga masuswerteng numero naman ay na number fourteen, number thirty, at number twenty-five, na maaaring maging pahiwatig ng tagumpay sa mga gawain o proyekto, magdadala ng may pangarap, sa mga project na magagawa para sa tagumpay.
Pisces, ngayong araw, mahalagang bigyang pansin ang iyong emosyonal na kalagayan. Pisces, maaring makaranas ka ng kaunting tensyon, ngunit tandaan na ang pagiging bukas sa pakikinig ay makatutulong upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Sa aspeto ng trabaho, maaaring may darating na oportunidad na magdadala ng bagong pananaw sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Samantalahin ito upang maipakita ang iyong talento at kakayahan. Sa pag-ibig, may hatid na liwanag ang iyong araw. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, mahalagang maglaan ng oras sa mas malalim na pag-uusap kasama ang iyong mahal sa buhay. Sa mga single, posibleng magkaroon ka ng bagong kakilala na magpapasaya sa iyong araw. Pagdating sa pera o pinansyal na aspeto, mag-ingat sa mga hindi inaasahang gastusin. Ang tamang pagplano sa iyong budget ay magdadala ng mas maayos na daloy ng iyong kita. Sa kalusugan, huwag balewalain ang pangangailangan ng iyong katawan para sa pahinga at tamang nutrisyon. Huwag kalimutang magpasalamat sa mga biyayang natatanggap mo at patuloy na magtiwala sa iyong kakayahan. Pisces, ang gabay ng sikat ng araw ay magdadala sa iyo ng liwanag tungo sa mas maliwanag na bukas.
Pisces, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay mo ngayon ang color blue at color green, na sumisimbolo ng kapayapaan at bagong pag-asa, at laging ready sa bagong project na gagawin, may kasiglahan ang pangarap sa isipan. Ang mga numero mo namang number twenty-four, number seventeen, at number ten ay nagbibigay diin sa pagkamit ng balanse sa buhay. Gamitin ang mga ito bilang gabay sa mga desisyong gagawin mo ngayong araw.